Manang, sobra pang sukli. Sobrang sukli sa'yo, ibili na lang natin ng chocolate. Oo, masarap yun. Ibili na lang natin. Naku, hindi, hindi. Pwede, hindi naman yun sa akin. Kailangan ko yung maibalik sa kanya.
Hmm? Kaya na lang nga natin yan. Tara na.
Sa pangalan ng Panginoong Yesus, aming tagapagligtas.
Amen. Amen. Kain tayo? Oh, Mark, anak, ba't parang malungkot ka? May problema ba?
Ano po kasi, sobra po ang sinukli sa akin ng tricycle driver. Hindi ko po kasi alam kung paano yun maibabalik sa kanya.
Ganun ba, anak? Kung gusto mo, ibigay mo na lang sa akin at itatabi natin para wala ka ng problema.
Papa talaga?
Hindi, biro lang siyempre. Alam naman natin na kung hindi sa atin yung isang bagay, dapat nating isoli sa may-ari. Kaya mabuti na nagpapakatapat ka kahit sa simpleng pagbabalik ng sobrang sukli. Kasi alam mo ba, anak, yung isang lingkod ng Diyos na marunong magtapat kahit sa kaliit-liitang bagay, siya yung nakapagdudulot sa kanya ng kapurihan.
Tama ang tatay mo, anak. Kaya bukas, ganito na lang ang gagawin natin. Bago ka mag-ensayo, pupunta tayo sa Public Safety Office. Ipapahanap natin sa C C T V kung ano yung plate number ng tricycle para maipatawag yung driver at maibalik yung sobrang sukli.
Sige po, nanay.
Sige, kain na tayo.
Ama, sana po makita ko po ulit ang driver para maibalik sa kanya ang sobra ng sukli. Maraming maraming salamat po sa pangalan ng Panginoong Yesus, aming dakilang tagapagligtas. Amen. Gandang hapon po. Di ba po kayo ang sinakyan ko kahapon? Sobra po kasi ang sinukli ninyo sa akin.
Ah, ganun ba? Nalito lang po siguro ako. Eh, salamat naman, napakabait mong bata.
Tara na, sakay na tayo. Sa kapilya lang po kami.
Bayad po, Manong.
Naku, huwag na ho. Regalo ko na lang yan sa anak niyo kasi napakabait ng bata.
Sigurado po kayo.
Opo.
Ah, sige po, salamat po.
Opo.
Salamat po, Manong. Ingat po.
Opo, salamat.
Bye-bye po.